Ay.
Kita kita.
Oh, oh, oh.
Kaya mo.
Eh, tekan, tekan.
Black Boss twenty-three.
Ito muna tayo.
Grabe. Parang hindi na ako makakaya ng ano ba. Yung malayo na lalakarin dito.
Ha? Oh.
Parang ano na, ang dito ko. Yung sa noong noong na panahon.
Ano na kayong lugar to, bro?
Nung bata-bat, nung ano pa ko, yung edad ko na mababa pa.
Ha? Oh.
Uh, malakas ako.
Oh, ngayon.
Kahit ilang bundok pa yan. Ngayon, parang hindi ko na kaya.
Ilang ilang taon ka na ba, Goy?
Ha?
Ilang taon ka na ba? Ha?
Uh, ano lang yan.
sixty?
Ah, uh, mamaya na, mamaya ko na lang i ano sa'yo.
Hindi ba si <laughs>
Secret.
Secret lang, secret lang yan.
Secret mo na?
Grabe dito.
Oh.
Ang paa ko dito ba? Buti na lang may
Ano kay ano kayang lugar na to?
ako iwan ko. Ano?
Di kaya nawawala na tayo? Ano yan?
Walang tayo.
Ano kaya ano kayang lugar to? Sa tingin ko parang nawawala na tayo, Goy.
Kira ka, Brad. Dali na, Brad. Kay ato itong kanon sa imong pamilya. Hindi ito pwede na hindi nato ito makuha.
Ano to kay mo kang mo location ingon ni Lolo.
Basta kay
Oh.
Mao na yung location, no?
amo niyang gitudlo nga diha na gyud mo subay.
Subay na to daw kay.
Sura pa rin ko ana ay. Pita pati mang subot gyud.
Sagbot diri kayo.
Ay lisod gyud matuntun sila diri.
Lisod eh.
Awa na unsa man ni oh. Pero grabe naman ni sabuta.
Eh, ani gyud mga area. Tan-aw sa nay mga kuan diri. Pero dili ka kuan ba kay katong daghan sagbot.
Grabe sabuta eh.
Ay, pila pila ra ka buksag saging.
Ay way walay maka tuod diri koy ba. Nani. Oh, di makaana oh. Muna itong agion ron.
Sakit ng ako, ulo ko. Grabe kaninang init eh. Tapos nag ano, wala ng kunti ba.
Dito lang hindi ano, tumakas.
Ito lang hindi lumakas.
Hindi na lang ulan.
Pahinga muna tayo. Ako, mga
Uy pa na tayo mga
Hindi na lang boss kay nahali ako.
siguro mga
mga isang oras.
ten minutes lang siguro.
Ha?
Ano?
Pahinga mo tayo mga isang oras?
Kahit ten minutes lang.
ten minutes?
Oh.
Kala ko pahinga tayo ng isang oras. Uh.
So, ganito ating gagawin siguro bro.
Oh.
Uh, <clears throat> sakaling makita natin yung asawa niya, yung sa sinabi ni Lolo na may uh, kubo-kubo na ano, may ano ba, may ano tawag doon, may
Oh. Oh. Yung tulda.
tula-tulda. So hindi pa tayo makaplano, no, kasi hindi pa natin nakita yung ano, yung akto ba, o yung akto.
Oh, yung makita na natin, saka tayo gumawa ng plano. Kung saan saan tayo pwede dadaan.
Baka pagdating natin doon, magplano tayo dito pagkatapos di masunod yung ano natin, baka marami sila or, pero ang sabi ni Lolo, dalawa lang daw, o dalawang dalawang ang nagbantay, pero hindi lang kumpiyansa kay doon sa unahan may mga ano pa daw yun, may mga kasamahan pa.
Doon na nga tayo magplano. Dalawa. Baka nga, baka marami, may dumating pa.
Dito na lang siguro tayo mag
Di lang tayo magpakumpiyansa, baka may maraming dumating.
oh,
O di. Tapos yung iba pala, naka nakadapa lang yung iba para di, di masyadong ano ba, para lalapit tayo.
so ganito na lang gagawin natin. Kung sinong ano makita natin na pabor na makuha yung mag-ina niya, oh, oh kuha dito.
Sino yung makapabor? Siya mo kumuha. Sige.
Tapos ang ano ang, ang gagawin natin, hindi tayo maghiwa-hiwalay. Lagi kayong mag-open ng ano, uh, mag anong tawag doon? Ng signal ba, magpa-signal kayo. Baka kung saan tayo mag ano, ma, magka ano tayo, magkahiwalay, makontak natin kung saan kayo.
Hindi tayo maghiwalay.
Kasi hindi natin alam yung pag-rescue natin kung anong ano ba.
Baka baka mayroon naman mabiyag sa atin.
Oh. Kasi hindi yung basta-basta mag-rescue ng ano, bihag. Kung gano'n na lang ang gagawin natin, pag makita natin sa akto, doon na tayo gagawa ng aksyon, ng plano.
Oh. Sige.
Pero hindi tayo kumpiyansa.
Ngayon, hindi pa man natin nahanap. Parang malayo pang lalakarin natin ba bago natin marating yung sinabing lolo, yung may tulda.
Oo. Oo.
Matagi ni. Oh.
Sa may gawa tayo ng daan, oh, dito lang siguro.
Dito to, gawa tayo ng daan doon, no? Dito?
Dito lang siguro.
Ini siguro.
Oh. Oh, dito lang siguro. Dandahan lang tayo.
Ang sukal naman.
Diyan lang tayo.
Huwag lang tayong mag, ano, kalad-kalad.
Gawa tayo dito ng daan, no?
Dandahan lang ba?
Mas mabuti yung gagawa tayo ng sariling daan natin.
Ah, pwede.
Dahil kung da, dinadaanan na yung dadaan natin, may posibilidad na mabantayan na tayo na pumasok doon.
Oo.
Buti na yung tayo magawa ng daan.
Ay, pwede rin. Yung makita tayo kung meron nag merong uh, mga damo na nakaano.
Oh.
Ano lang, sisimutin ko kung kung oh, sisimutin ko, amuyin ko kung kung kalaban ba ang dumaan.
Maditik mo, susungutin mo lang. Wow. Hindi. Iba ka talaga, Goy. Malaman mo agad, sisingutin mo lang.
Oo. Kasi ngayon lang yung nag-ipik yung ano ko eh.
Nako. Ha? Ngayon lang?
Kasi oh, yung
Nagpa-blessing siya.
Nap
dating dating ano ko,
Matindi ka talaga, Goy.
yung dating uh, mahika ko, yung
Oh. Oh.
Malakas pa yan.
sisimutin ko yung lupa kung mayroon bang dumaan na kalaban.
Oh. Oh.
Ngayon lang bumalik sa akin.
Ngayon lang?
Oh, ilang buwan na ano yun?
Nako.
Ilang buwan na nawala sa akin.
Nawala?
Sinabi, sinanibay na siya ni George. Dati ba?
Oh. Eh, magagamit pala natin ngayon yung abilidad mo na yan.
Yung sinaniban ako. Oh, ngayon magagamit na. Kasi buma- bumalik na sa akin.
Bumalik na?
Oh.
Nako, iba ka talaga, Goy.
Uh, kanina, uh, kanina ano ko, tinisting ko.
Panalo ka talaga dito ngayon sa laban na to. Hmm. Testing mo?
Hmm.
Anong naamoy mo?
Pag amoy ko, hmm, mga siguro
Iba.
Kung may tao? Hindi.
tatlong araw na bago dumaan yung mga bandido.
Tatlong araw?
Oh.
Kala ko iba yung naamoy mo ba?
Ah, kahit anong maamoy.
Kahit ano?
Oh, ma, ma ano ko, malukit ko kung kung sinong dumaan yan diyan.
Ah, ay, panalo tayo ngayon.
Kung kalaban ba o hindi.
Kung, kung ganon mang, Goy, panalo tayo ngayon.
Oo nga. Di, may ano tayo eh. May panglaban na tayo.
Buti na lang sinabi mo sa amin na, na alam namin na ganon na yung ano mo, abilidad mo.
Hmm. Tapos yung ano, ano ni Lolo, binigay ni Lolo na itong yung agimat ng yung agimat na binigay ni Lolo sa atin.
Oh. Oh.
Isa ni puwersa natin yun. Oh.
Oh, di.
Talaga, magtag- magtagumpay tayo sa mission natin.
Ang, ang kulang na lang, yung makita natin yung pamilya niya.
Oh, yan na lang ang kulang.
Yun na lang yung kulang. Sa, ibig sabihin, yung pirsa natin sapat na yon.
Oh, sapat na yun.
Sige.
Hindi tayo ma maano na maano tayo na maano oh, tayo makahirapan magkalisod-lisod ba?
Hindi tayo mahirapan magkalisod-lisod.
Kasi yung binigay ni Lolo, ano man yun, epektibo.
Maganda yun. Mm. Sige.
Ano ang gawin natin? <clears throat> Fighting spirit lang tayo.
Ibig, ibig sabihin, panalo na tayo ngayon.
So, <clears throat> yung di ba, tandaan mo yung sinabi mo na kapag ganito lang sitwasyon, dapat gamitin mo agad.
Pero, oh. Oh. Oo, malayo pa, gagamitin mo na.
Di ba? Kasi yung kasi yung ano natin eh, na bago pa, pa bago pa tayo gumamit kung nasa akto na.
Yun ang, oh, di, mali yun.
Oh, gamit.
Yun ang mali.
Oh, gamitin.
Gamitin na na, gamitin na natin ngayon.
Oh.
Ngayon na, agad-agad.
So, ngayon na magtagulilong tayo para hindi tayo maano.
Okay. Mag, magunahan tayo magtagulilong.
Oh.
Sino mauna?
Oh. Kasi si Brad Benjie may tagulilong man to, sarili uh, sariling tagulilong niya, oh, may sariling tagulilong yan.
Si Tagulilong na yan. Ay, hindi ko nga nakikita. Oh, tagulilong, tagulilong na eh.
Hmm.
Si Pau. Kanina pa, ha?
Oh, meron din yan. Meron din.
Tigil lang kanina na.
Kanina?
Hmm.
Oh.
Ikaw?
Ngayon pa.
Ngayon pa? Ay, naku, naunahan pa kita.
Tagulilong <clears throat> magtagulilong muna ako.
Magtagulilong ka na dyan.
Di parang ano yun, parang nilalaro natin.
Sige nga, ma makita ko ito sa kamera na parang mag-blink-blink ka ba? Ganun ba yun pag nagtaguling, mag-blink-blink yung ano, kamera sa'yo?
Hmm.
No? Sige nga. Para makita.
Yung ano ko, ito nagbalik na sa akin yung
Ano yan? Ay, iba talaga.
Mga berton.
Yung pangamoy ko sa daan kung meron bang mag ano.
Patingin nga.
Ito.
Ito, ito. Lapit ito. Lapit ba?
Tignan mo. Matagal na yan.
Ay, iba. Ito?
Hmm, matagal na yan sa akin.
Ay, mat. Nako. Iba ka talaga, Goy.
Hmm.
Para ka talagang ano, Goy. Iba talaga yung agim.
Bumalik na siya sa akin. Hindi ko namalayan. Nandito pa lang siya sa bag.
Nandiyan lang.
Dumating lang siya ba agad.
Dumating. Biglang dumating. Nako.
Oo.
Panalo tayo ngayon.
Ah, ito mga idol, oh. Yung tagulilong ko.
Ah, putik.
Ah, tagulilong muna ako para
Oh, sige nga, makita ko sa kamera, mag-blink-blink ka dyan.
sige, sige, sige.
Sige nga, makita mo ba?
Ano muna ko
Ah, iba ka talaga, Goy. Isa ka talagang alamat, Goy. Goy. Ah, pusang iring.
Ito na yan.
Tara.
Iba ka talaga, Goy. Isa kang alamat. Tara.
Tagulilong na Black Horse.
Gamitin natin yung dapat gamitin ngayon, ngayon para kung sakaling may may dumating na paharang na mga kalaban.
Ha, kanina pa. Nag-blink-blink na nga ako kanina eh. Ah. Oh.
No, nakaano na tayo.
Hindi makita ba?
Oo.
Hindi makita. Tara.
Hindi natin makita. Tara.
Kita.
Parang, ano na, sapat na yung pahinga natin.
Ito ang pahinga natin.
Ikaw mauna, Goy. I- ikaw yung may ano eh. Nilag, binigyan ng...
So,
Ikaw na mauna.
Ano dan?
Ikaw na...
dito tayo.
Saan?
Dito tayo para kung sakaling may makita tayo na mga damo na may nakadaan, yung naka ano ba, uh, sisimutin ko para para kung malaman natin kung may dumadaan pa.
Oh. Mga damo na... Oh. Diyan tayo daan. Simutin mo. Sige, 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 sige. Ikaw mauna kay...
Sige, sige, sige.
Ikaw yung binigyan ng ganyan na ano.
Doon sa likod. Daan lang tayo. Huwag tayong uh, pagkakalo. Isang pagkakamali lang.
Oh. Talagang huwag tayo magkamali.
Isang pagkakamali lang, wala.
May daan yan?
Uy. Ano yan? Ha?
May daan wala?
Ano yan?
Ha?
Dito.
Uy. Ay parang simutin mo nga yan.
Oh. Diba doon tayo nagdaan? Oh?
Oh.
Bakit dito may dumadaan? Oh?
Sige, sige nga. Simutin mo pa. Bago pa lang na ginawang daan lang yan.
Bago pa lang to.
Sige nga.
Meron? Ano amoy?
Anong na naamoy mo?
Confirm nga.
Ha?
Confirm. Confirm.
Nako.
Dalawang tao.
Dalawang tao?
Dalawang tao tapos hindi ko kilala yung ano niya, mag-ina niya.
Anong tao ba?
Nakita ko sa ano ko ba sa kamay ko.
Oh, sa si
Pag ganun ko.
Ganon?
Dara na dapat rin lagi.
Dalawang bata nakita ko at isang babae.
Sino yung bata na yon?
Siguro yon ina.
Sino yung bata na yon?
Iwan ko.
Ha?
Pero hindi ko man kilala yung ano niya.
Hindi mo
Yung mag-ina niya.
Oh.
Pero malamang mag-ina na, mag-ina na niya yun.
Sila malapit na sila bay. Tara, tara, tara.
Oh,
Tara na.
Tara, tara, tara,
tara.
Sundan natin. Baka hindi pa nakalayo yun.
Sigurado natin. Ha?
Ito yung magkuhan. Ito yung oras.
Huwag tayo magsayang oras. Nako.
Baka maka, ano, makatakas mo ba?
Nako.
Dapat Wala na ano
Ma, ano natin sila, ma, mauna, ano, ma, abutan.
Oh. Ano? Oh. Tignan mo mga idol. Ito, bago lang.
Ha?
Ha?
Uy!
Siguro mga isang oras pa to ba?
Bunga, merong parang isang oras pa itong dinaanan ba?
Isang oras pa siguro to. Oh, yan oh. Oh.
Bago lang dinaan yan.
Oh.
Kita nyo?
Bago lang no?
Oh, bago lang.
Nandito lang sila sa kwan. Malapit.
Parang nandito rin sila sa nandito. Wala tayo.
Oo.
Ito.
Musik.
Ano?
Huh.
Ano?
Oh. Parang bago lang dinadaan, oh.
Bago lang oh.
Bunga.
Bago yung daan no?
Ngayon lang to. Tumaan oh.
Ano yung dinaanan doon?
Ano yung dinadaanan dito? Ito nga, tama yung tama yung ano ni Lolo.
Hindi na din na uh, dinaanan sila sa mga
Ha?
Tama yung
mga kami ay natumba mga idol.
oh, may mga aso pa na.
So,
Ako.
May mga aso pa.
Ha?
May mga aso pa. So, nagtagulilong lang naman tayo. So,
Di ba tapos ka na magtagulilong?
oh. So, baka doon lang tayo siguro mag mag-uncam.
Saan?
Sa unahan.
dito tayo sa unahan.
Ha? Unahan pa?
Sa unahan pa?
Oh, ikaw na pa.
Kung na ba?
Dito sa unahan siguro mag ano. Mag muna tayo.
Bago ba ito? Patay dito.
Ha?
Dito sa ako.
Ano yun? Ano yung pinatay? Hala!
Mga bandido lang tumira niyan ba?
May lubid pa oh.
May lubid po.
Ay, nako.
May lubid pa. Oh, ano yan?
Bago pa yun. Bago na yung pinatay, oh.
May ano pa sa ahas oh. May ahas pa oh.
Ano yun?
Hmm. Balat ng ahas.
Batang as yan.
Oh.
Nako.
Oh, may ano pa oh, may sako oh.
Sa ako, dito tinapon no.
Oh.
Parang katawan na yun ng sanggol, oh.
Grabe oh.
Oh.
Kawawa yung ano.
Patay.
So tara, dito na.
Tara, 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 tara.
Tara, tara.
No? Wala lang yung kwan, may tulda. May nagaso.
Lagi kayo.
Nakaso na yun, nakaso.
Kaya nakarating na kami kami dito mga dito.
Ano, ano, lagi na nakaso.
Pinay nakaso, oh.
Ano, to, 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 to,
Mga siguro na bro. Mga lagi na.
Uy, ayun.
Ano to?
to, to, oh, to, nakaso.
Layo dayo.
Bro, Brad, ikaw ko na ni Brad.
Pata oh.
Dito.
Mana siya?
Patya na isa.
Pacyan isa to. Ano? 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 Ano?
Yan, di ba?
Bay. Teka, teka.
Oh, oh.
Teka, no.
Okay. Eh, dagan, dagan.
Dagan, dagan. Wala na, wala na. Dagan.
Dagan, dagan, dagan.
Dagan. Dagan. Tanaw. Tanaw ha. Sunod ha.
Dagan, dagan. Wala, wala na, wala na.
Ay, kuan.
Tara, tara na. Layo na, layo na. Safety na, safety na. Mura na ilang tuldan nila, oh. Mura na ilang tuldan nila.
Ta, pasita.
Tara.
Kasi ba, walang patadya.
Eh, di na to, di na to i-video to dito na paggawas.
Ay na.
Kaya pala dito mo, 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 ma. Tara, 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 tara.
Yan mga idol, uh, nandito kami ngayon sa bahay ni Lolo.
So yan mga idol, uh,
Karating na kami sa bahay, bahay ni Lolo, idol, no.
Pamilya ni ni Bro Benjie.
At susunduin na namin yung
mahaba yung
So ngayon,
yung anak niya na isa dito kay Lolo.
kami ngayon sa harapan ng bahay ni Lolo, mga idol.
So, samahan niyo kami.
Yan.
Tara.
Salamat si Lolo kasi ang isang anak ni Benjie nandito pa kay Lolo.
Tara. Yan, naghulat na to ba? Nagantay na yung sa mga anak.
Ano si Kuya diri ato? Naghato diri ah.
Na si Kuya Dre. Na si Kuya Dre.
Nasa nasa.
Uy, lo. Ano ko lo?
Lingkod lang, lingkod lang, lingkod ra.
Oh, nanas mama.
Lingkod lang mo, lingkod.
Lamok.
Lingkod na, lingkod, lingkod, lingkod.
Lingkod lang mo, lingkod. Lingkod lang.
Lagi lagi.
Salamat taon.
Yun mga idol.
Sa wakas, nabawi ra.
Salamat din taon niya. Kuan.
So, ayan, ah, nandito po si yung pamilya ni Commander Benjie, saka si Lolo nandito rin mga idol.
Ayan ang bata oh. Uh, ngumiti yung bata kasi uh,
So, kuan, para
Gimingaw gyud ko ano, iyang kamagwangan no.
sila maliliit.
ngumiti yung bata kasi parang ano siya ba, nakita yung uh, ama niya. Ano siya? Lipay taon yung bata. Salamat kayo sa imong
Maayo kay na, maayo kay na luwas ninyong asawa ni Commander Benjie kaya mga bata.
salamat.
Oh, epektibo kitong gihatag nimo na kuan lo.
Gani. Epektibo kay ito imong gihatag lo. Mao gito'y gigamit namo ba
Ah,
Mo gamit mo sa kuan ba?
ni Benjie.
gani kay na
Hmm. So meeting meeting tagumpay sila oh, mga idol.
kuan ninyong kalaban.
So, salamat nagkita na.
Gani to mo wa mo'y kuan, wa mo nga unsa.
So
Kaluyan pud lo.
yan ko din taon sila.
Pila na po kadlaw ay tulog. Sige, una-una ano nila pod.
Magyud.
Maluwas gyud.
Mahal ng pamilya.
Yun uh, kami na video saka may
So lingkod sa diha.
Mga una para gid na.
Lingkod diha.
Relax ka dali.
Kuan, Brad, lingkod diha, Brad.
Ano bro?
Katawan ng taong bata o nalipay siya ba nga nakita yang yang magulang, yang papa.
Hmm.
Mm.
Pag kay kuan gud sila gud sila ka kuan na
Pila ka kuan ba nga sila magkita. Plano na to ani bro.
pamilya ni Kidlat.
Pamilya ni Kidlat na pud atong i sunod na pud ikuan.
Sunod.
Pero ato sa ning ikuan mag ato ni silang
Rescue.
Plasta sa daan.
kuan nga dili lang ta mag-video nga ato ni silang ikuan ang layo nga lugar.
Ikuan, safety.
Safety lang yun.
Safety na safety na siguro na to ni.
Safety na to. Mm.
Hindi na to i-video kay pasig bakit maila na po sundan.
Pareho to sa kuan god sa katong uh, asawa nako ba.
Oh.
Wala jud ko nag-video ato nga asa nako to siya sila gitaguan.
Butang.
Dito na ko sila dalon kay safety jud kay dito.
Safety dito sa kanang kuan ba parang wa na dili na sila katulpo
Sige.
Na na lang atong kuan para sunod nga misyon natay kuan pud.
dito.
Salamat sa taon nga naka kuha na yung pamilya.
Ako ra bag buhok din imong anak brad oh, ano kanang kulot kulot ba?
Oo.
Oh, ah liwat yung mama. <coughs> Hmm. So nakita na sila. Yung panganay na pangalawa at yung uh, bunso. Yan oh. So yung ano, Brad, yung bunso mo, ilang taon na yan? Yan ang ano, two years?
Oo.
Two years mo?
So yun, hindi na tayo magtatagal siguro para makapahinga na rin sila.
Hindi na tayo magtatagal siguro. Oh, uh, makapahinga ba?
Ah, karang
Oh,
Dat
paway
pahuway na.
safety man dito pud kay Lolo.
kapoy ra ni.
Pero ugma ni ato gini silang ikuan.
Ugma sa buntag.
Oh, mas buntag.
Safety lang gyud ninyo ugma.
Shift ugma eh para on.
Safety na to ni sa nga uh, kato akong giingon ba gana, di lang ta mag-video nga mag
Gani.
Ang ang tabangan kidlat na pod, pamilya niya.
nato ikuan safety. Oh. Mm.
Kidlat na pod.
Kay humana man ta na, humana.
Biyag, biyag mas kidlat.
Oh.
Nabiyag day. Sige.
Oh, humana man atong humana man atong mission di.
Malagi to.
Kidlat na pud atong kuan.
Tabangan.
Oh, bangan na pud na nato. Eh luoy pud biya kidlat.
Gani pod. Na. Ato na ning kuan kay para makapahulay na sila.
Hmm, sige, para maka-relax po sila niya.
Ka-relax sila.
Relax po ta kay kapoy ko eh. Grabe maham.
Yan mga idol, no.
Taas kayo atong gilakaw ba?
Wala mo ta kaadlaw nga.
Mo gani.
Mag-off cam na muna kami para makapahinga na sila mga idol.
Yan mga idol, ah, maraming salamat sa pagsuporta niyo.
So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta.
Yan, nakita niyo na yung pamilya ni Benjie. Nandito si Lolo kasama namin.
Yan, thank you.